Ipinakita ni Claudine Barretto sa isang photo shoot ang kanyang mga sugat sa kanyang dalawang hita na ipinapagamot niya ngayon. Dahil na rin sa kahihiyan, matagal nang inilihim ni Claudine ang tungkol sa mga sugat at peklat na ito. Nang tanungin kung sino ang gumawa nito, tumanggi siyang magbigay ng detalye. Nakapaloob daw kasi yon sa kanyang mga reklamo kaugnay sa Violence Against Women and Their Children Act.
Hindi nakita ng mga ibang pamilya ko. Na-accept ko na na battered wife ako and so para makatulong rin sa iba, lumabas na rin ako.
Nakausap din ng G M A News ang wound specialist na gumagamot sa mga sugat at peklat ni Claudine.
Hyperpigmented, yung sobrang itim, yung kanyang ano, surrounding. Ibig sabihin matagal na. Matagal na yun nangyayari. Matagal na nangyari yon, hindi yun bago pa lang.
We'll address it if she categorically says it's Raymart.
Nitong June twenty-nine lang, nagpost pa ng mga larawan sa Instagram si Claudine na magkasama sila ni Raymart at nagkakaayos na raw. Pero ngayon, balik korte si Claudine para ituloy ang kaso laban sa asawa. Irereklamo raw niya kasi si Raymart dahil sa hindi umano nito pagsusustento sa kanilang mga anak. Mayroon ding custody case na dinidinig ngayon sa korte.
I think it's just about time that they choose na rin talaga mm-hmm. kung sino, who they want to be with. I asked them and they said that they will decide already and tell the judge the decision.
Sumama rin daw ang loob niya at ng kanyang mga anak kay Raymart nang hindi nito sinipot ang birthday party ni Sabina at nag-skydiving lang. Hindi rin daw nagparamdam ng suporta si Raymart nang makagat si Sabina ng kanyang kaklase. Alam naman daw ni Raymart ang cellphone numbers ng mga anak pero hindi raw ito tumawag para mangamusta man lang. Pero ang sagot ng kampo ni Raymart, hindi naman daw siya inimbita sa nasabing party.
Yung skydiving ni Raymart, nakaschedule yon months ago. Ang birthday naman ni Sabina talaga, June twenty-one. And he